Hello sa inyong lahat, magandang buhay. Today in Philippine History, October twenty-five, eighteen fifty-seven, Juan Luna ay isinilang sa Balac, Ilocos Norte. Opo, sa Ilocos Norte po siya ipinanganak. Si Juan Luna ay isinilang noong twenty-five ng Oktubre eighteen fifty-seven sa Balac, Ilocos Norte, Pilipinas. Ang kanyang mga magulang ay sina Don Narciso Luna at Dona Laureng Narciso Archete. Si Don Narciso Luna ay isang mayamang negosyante at isang kilalang tao sa kanilang komunidad. Siya ay isang gobernadorcillo ng Balac at nagkaroon ng malaking impluwensya sa politika ng Ilocos Norte. Si Doña Laurang naman ay nagsimula sa isang pamilya may mataas na katayuan sa lipunan. Si Juan Luna ay nag-aral sa Colegio de San Juan de Letran sa Maynila at natapos niya kanyang pag-aaral sa University of Santo Tomas. Mula pagkabata, nagpakita na ng husay si Juan sa pagpipinta na siya ay labing walong taong gulang. Naggawin siya ng unang gantimpala sa unang kompetisyon sa pagpipinta sa Maynila. Nang maglaon, naglakbay si Juan sa Europa upang pag-aralan ang sining. Doon ay nag-aral siya sa Académie Julian sa Paris, kung saan nakilala niya ang ibang mga kilalang pintor sa Europa. Nagkaroon ng pagkakataon si Juan na ipakita ang kanyang mga obrang maestra sa iba't ibang exhibit. Ito yung mga isa sa obra maestra ni Juan Luna, painting by Juan Luna, ang Spoliarium. Matatagpuan ito sa National Museum sa lungsod ng Maynila. Actually, nakapunta na ako dyan noong January twenty-six, twenty twenty-four. Ang ibig sabihin na yan na yung taon na ito. So, ito yung mga pim-, Famous na painting ni Juan Luna, ang Spoliarium, matatagpuan ito ulit sa National Museum sa lungsod ng Maynila. Alam niyo ba, bukod sa Spoliarium painting ni Juan Luna, marami pa siyang ibang ginawa na painting artwork o work of art si Juan Luna. I-splash ko na lang sa screen ito. So, para sa reference, ito po ang Spoliarium painting ni Juan Luna, isang famous painting ni Juan Luna. Matatagpuan ito sa National Museum sa lungsod ng Maynila po. Ang painting ay may sukat na four point two two metro ang taas at seven point six four metro ang lapad. Ang laki, di ba? Ito ay naglalarawan ng isang eksena sa Spoliarium, isang silid sa ilalim ng Colosseum sa Roman, kung saan ang mga napatay at nasugatan ay itinatapon. O, di ba? Para sa magtatanong pala dito sa aking channel kung magkapatid ba silang ni Antonio Luna At Juan Luna? Ang sagot ko dyan ay yes po. Magkapatid po sila. Ayon sa isang pananaliksik ko kahapon, si Antonio Luna ay sinilang sa Binondo, Maynila. Ang kanyang pamilya ay nagsimula sa mayamang pamilya sa Balat, Ilocos Norte. At siya ang bunso sa pitong magkakapatid. Ibig sabihin na yan, siya ang bunso sa magkakapatid na pito. Yes po, tama. Hanggang dito na lang yung aking video explanation ko. Maraming salamat sa pakikinig. Sana may natutunan kayo sa akin ngayong umaga na ito. Hanggang dito na lang. Paalam!